Nagluto pa ng ano guys, kapayas. Chicken with kapayas. Diba? Lagay ko na yung malunggay. Malunggay sa Dubai. Ang dami. Sige ko guys kung ano. Ooh! Mm. Lutso, lutso, lutso. Mm. So yummy. Tama na ito guys. Sarap yung ano. Half cook lang siya. Half cook. Half cook lang. Para masarap. Day! Let's chow! Let's chow! Mag-chow-chow na ta.
Mm. Guys, it's a mekos, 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 the malunggay. And see this? This is the luto and this is the hilaw. This is the balongs and this is the guy.
Hukad na! Paghukad na ba?
Ginapaluto ko pa na iyaw sa imo.
Luto na na, oy! Ganina na nagibubukalan. Kaduha na na nagbukal. Ano ba yan?
Mayo kaya kay kumpleto unto mo ako niya paano na lang niya galiya.
Ah, wala, wala na yung vitamins, ana.